Kris Aquino, kinumpirmang si Bimby ang isa sa dahilan kaya tinapos niya ang relasyon kay Batangas Vice Governor Mark Leviste. Narito ang news scoop ni Anton.
I'm telling the truth, hindi okay sina Bimb at Vice Gov Mark. Ito ang kinumpirma ni Kris Aquino na siyang dahilan kung bakit hindi nagmaterialize ang kanilang relasyon ng politiko. Ayon kay Kris, mahalaga ang mga sinasabi sa kanya ni Bimby dahil alam umano ang the best para sa kanya at mahalaga umano ang mga sinasabi ng kanyang dalawang anak. Sinabi pa ni Kris na most people would say na dapat yung mga anak ang sumunod sa magulang. Sa akin kasi, they'll always be there and alam ko na ang pagmamahal nila sa akin is pure. May binanggit daw kasi sa kanya si Bim na sa tingin nito ay hindi talaga niya mahal si Mark at baka malungkot lang daw siya kaya tumatak umano sa kanya ang sinabi ng kanyang anak kaya't kinausap niya ang politiko para makipaghiwalay dito na tinanggap naman umano ni Mark ng maayos. Samantala, bukas naman kami para sa panig ng mga taong nabanggit. At iyan aking balitang showbiz para sa impilang may todong lakas, DWIZ. Ako si Anton, nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama.